Hello, good morning, good afternoon, and good evening. Okay, isi-share ko lang po sa inyo yung buhay ko sa Taiwan, di ba? So, bihirang-bihira na lang ako mag-share kasi ang hirap gumawa ng video. Pero para ano lang, may idea lang kayo, no, ang buhay ko dito sa Taiwan. Sa totoo lang, ako lang mag-isa sa bahay na adult ah, kasi yung mister ko wala dito sa Taiwan. So, nasa abroad. <laughs> Ano siya, OTW, Overseas Taiwan Worker. <laughs> Okay, wala siya dito sa Taiwan. So, ibig sabihin, ako lang talagang nanay na naging tatay sa tatlo kong mga anak. Okay? So, buti na lang, part-time lang ako sa pagtuturo. Pero everyday, nagtuturo pa ako in different schools. Okay? So, iba-iba po yung mga tinuturuan ko. At dahil ang advantage lang nito, ang daming nagsasabi na <laughs> hirap ako sa buhay, na para bang hindi ko alam paano pagkasyahin yung oras ko, sobrang busy ko. Kung alam nyo lang, busy-busy din ako. Hindi ko alam kung paano ko pagkasyahin yung pagiging nanay at saka tatay sa tatlong mga anak. O, ako hatid sundo sa maliit na yan. So, ang task lang at ang nagagawa lang ng biyanan kong lalaki, <laughs> meron akong biyanan, no, pero hindi dito nakatira, ibang bahay din, sa Taipei din. Everyday siya nagpupunta dito kapag may klase ako ng gabi. Tapos, ang trabaho lang niya <laughs> or yung task lang niya ay yung tagakuha ng aking bunso. Kasi gabi lagi yung cram school kasi 'di ba gabi lagi yung pagtuturo ko. Hanggang umaabot ako ng gabi. Tapos sinabay ko pa yung pag-aaral ulit ng Mandarin kasi nawawala talaga kapag hindi mo naaral. So, nag-aral ako ulit kasi para maano pa rin, ma-refresh yung mga kaalaman ko. Tas yung pagsasalita ko pa rin ng Mandarin, hindi rin ganun ka-okay. So, nag-aral ako ulit, okay? Tapos, yun nga, pag after nang mapakain yung mga anak ko, yung dalawang boys ko, pag napakain na yon, yung biyanan ko umuwi na ng Taipei. So, okay na sila. Yung biyanan ko, tumutulong na sa <laughs> gawaing bahay. Kaya akala nyo ganun kadali. Kaya minsan, naghahanap talaga ako ng mga part-timer na mag-a-arrange lang, mag-aano doon sa mga hindi ko magagawa, hindi ko magawa. Iba kasi yung dedication ko sa work na hindi naintindihan ng iba. Kapag focus, focus talaga ako niyan. Grabe ang all out ang pagbibigay ko as in full time doon sa pagtuturo ko. Gusto ko maibigay yung best ko. Yung inaaral ko yan, estudyante talaga ako dito na hindi lang teacher. Kaya Eh, syempre babalik sa'yo eh, yung alam mo yun, pagtuturo mo kung effective o maganda yung method of teaching mo, ang dami mong kailangang aralin. Kaya ako, magte-training din ako <laughs> ulit ng, may opening po ang aming school ng training ng mga teachers. Okay? Pero may bayad po yun. So, magte-training ako <laughs> ulit kasi uhaw na uhaw ako sa training talaga kasi iba na yung field na to eh. Dati, yung field ko, pag ninegosyo, ang dami kong ina-attendan din na training. Kasi hindi pwede yung hanggang dito lang yung kaalaman mo eh. So, kailangan ma-enhance yun, ma-develop pa at alam mo yung madagdagan pa. So, yun nga yung, ano, yun yung magandang characteristic or ano talaga, attitude na hindi ka magre-rely sa sarili mo lang kaalaman. So, kailangan open ka. Parang mga doktor lang yan, mag-aaral ulit, ang daming inaaral, di ba? So, don't stop learning. Don't stop learning. <laughs> Mali na naman, day. Oh, mabash na naman tayo nito. Hindi na tayo mag-English kasi ang dami mga basher. So, hayaan ko na lang. Kaya lahat ng effort ko dun ko na lang binubuhos sa school. Kasi pag sa mga social media, marami magagaling eh. <laughs> Eh, ano ka talaga, iko-correct ka dyan. Pero okay lang. Pero ito nga, so yun nga yung buhay ko. Alam mo, ang kagandahan pala kasi na, dapat talaga sa mga nanay, no, turuan nyo ang mga anak nyo elementary pa lang sa mga gawaing bahay. Kasi pag lumaki na sila, hindi ka na mahirapang idisiplina sila. Katulad ko. So, dahil may work na ako, alam nyo ba, kunting walis-walis lang ako dyan. So, kung hindi yung babae ko, yung lalaki ko, ang magpupunas ng sahig. May taga-tupi na ako, hindi ako nagtutupi. Mag-uusap na lang silang dalawa kung sino magtutupi, maghuhugas ng pinggan, magsasampay, minsan ako naglalagay sa washing machine kasi pag may mga importante mga damit, yan kasi mga ano eh, iba kasi pag estudyante, lagay ng lagay lang. So na ano, lale-lessen yung mga gawain ko sa bahay kasi meron akong katuwang. Marami kasing mga nanay na porket nasa ibang bansa, inaako na lahat. Inaako na lahat yung gawaing bahay, hindi na pinapakilo sa mga bata. Lumalaki lang silang tamad. At saka, kaya ano, yung magandang training ano din siya eh, ma-training ground sa mga bata. Kasi, alam mo yung nagiging responsible sila sa bawat isa. Yung itong maliit ko. Yun, yung gagawin naman niya, ay yung books niya, titingnan niya, yung homework, lalabas niya, tapos yung mga bowl niya, iaano niya, ilalabas niya. Eh, kahit yung maliit na yan, tinuruan na rin namin. <laughs> So, unti-unti. Kaya ang advantage naman na hindi ako magaling sa bahay, Ayoko kasi na lumaki sila na maging katulad ko na hindi nahasa sa loob ng gawaing bahay. Hindi ako maano maalam. Kasi lahat si mama ko. Ang tamad ko sa bahay. Yung talagang nanay na nanay, yung material wife na talagang linis dito, yung metikuloso talaga, as in, mga hindi ako ganun. Pero kung about naman sa trabaho or field ng business o ano man yan, all out ako dyan. Kaya kita <laughs> mabigyan ng pera. Ganun ang personality ko. Kaya kita mabigyan ng kita, pera, ng kahit paano, kaysa yung aasa ako lahat. So may sarili din akong diskarte. Yun yung gusto kong sabihin sa lahat na baka katulad niyo, magkatulad tayo, hindi magaling sa bahay, pero make sure na hindi sasakit ang ulo ng mga mister nyo dahil kahit paano ay kumikita ka, hindi ka nakadepende lagi sa kanya. Do lahat ng mga at pumili ka ng mister na yung lahat ng mga babayarin, <laughs> siya lahat. <laughs> Yun lang yung advantage doon. Lahat ng bayarin, wala akong share. Yung pera ko, pera ko lang. Kumbaga pera ko, kung ano yung gusto kong gawin or hindi naman kasi ako maluho or yung alam mo yun, yung gastador. Kumbaga more on investment naman ako. Kumbaga pinag-iipunan ko kasi may gusto akong bilhin, mga ganon. More on ganon. Pinapakita ko na lang sa kanya, oh, ito yung result ko, ito yung nagawa ko, ganyan. Pero tahimik ako, kumikilos. Kung gaano ako kadaldal, kamarites besh. Pero pagdating sa goal ko, tahimik ako dun. Kaya, sinasabi ko na lang, oh, andyan na, yung ganon. So, yun lang yung ano, yun lang yung isi-share ko na as a nanay, na may kanya-kanya tayong strength, weaknesses. Kaya kung weaknesses mo yung weak ka sa part na yon, sa bahay, pero baka may strength ka naman sa ibang bagay. At least, kung ang mister mo ay hindi naman nagreklamo at natutuwa pa rin sa mga ginagawa mo, okay, di ba? Nasa inyo naman yun. Hindi naman lahat ng mga nanay ay magkaiba. Kumbaga magkaiba tayo, okay? So, yun nga, yung iba natatawa lang kasi papalinis pa daw ako ng bahay, nagpa-part-time pa daw ako, pwede naman ako. Eh kung hindi naman ako magaling doon. Kapag ako naglinis, mabagal. Kasi nga hindi ako magaling doon. Okay, may mga ganun kasi, mabagal, matagal, tas may naisip na naman ako, oh wow, wala, na-stop na, hindi ko na magawa <laughs> yung gawaing bahay ko, ganito, hindi ko na ito magawa. So, ang ginagawa ko na lang, oh, at least na-train ko maigi yung mga anak ko, at saka, ang ganda, ang galing ng mister ko din sa pagdala sa mga bata. Magaling siya, disciplinary, ano talaga siya, father, disciplinarian, kumbaga. Yung disciplinary action niya ay talagang matindi. Hindi yung, ano talaga, yung Nakikinig yung mga anak ko, takot sila eh. Okay? Sa akin, di takot ko lang ako eh. Tas ito pa, hindi alam na lahat, kapag may <laughs> teenager kayo, hindi talaga maiwasan pag nagka-jowa yan or ganun. Kahit yung anak kong babae, kasi may teenager na ako, di ba? Yung anak kong babae, lahat ng schedule, alam namin. Dapat alam nyo din yan. Hindi yung wala ka nang pakialam. Lahat ng pupuntahan niya, sino kasama niya, pati health card, pinipicturan pa yan ng ano, <laughs> ng asawa ko. Kasi ang anak kong babae, ano, <laughs> meron ng ano, jowa besh. So, hindi na talaga natin yun maiwasan, no? Pero, wala, wala. Sinuportahan lang din namin kung saan siya masaya as long as naging mahigpit kami. No! Naging mahigpit kami na, oh, ano, anong gagawin mo, ganito, ganyan. So, nagsasabi siya ng totoo naman na yun nga, papasok siya sa ganong ano. Kaya, marami pa ako i-share na iba't ibang mga, ano, mga nanay na topic, okay? So, yun lang, tamang balanse lang, wag lang magpa-stress, katulad ko. Hindi naman masyado, wow. So, maganda pa rin naman ang fest. Ah, nagko-collagen ako, besh. At saka, ano, ang dami kong inaano, besh, sa, kasi ang, <laughs> business naman tayo, besh, no? <laughs> Kasi, yung sa akin, Atomy lang talaga. At hindi yan filter, hindi ako nagfi-filter. Kapag winter kasi, pumuputi tayo konti. Pag summer, bumabalik talaga sa totoong kulay, no? <laughs> Ganun talaga, besh. Tas, don't forget to take your vitamin C every day. Okay? So, tas ito din, from Japan daw to. Maganda dito sa, ano, sa digestion. Kung constipated ka, hindi ka lagi everyday na na-ebs. So, maganda din siya. Well, it's like a fiber daw na parang, alam mo yon, pinya, di ba? Full of fiber. Okay? So, ano siya? Hindi pa ako nagbebenta nito, no? Ano lang, sinishare ko lang, maganda to. Pwede siyang i-swallow, pwede mo rin siyang, parang candy. Ano siya, in a day, 8 po ang <laughs> inano ko nito, 8. Kasi, ano eh, depende kasi eh. Talagang ganun ang katawan ko. Mahirap talaga siya mag-digest, okay? So, okay. Okay. Okay, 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 baby. Oh, later, later. Later, after, okay, later, baby. Okay? Kasi hahaba na yung video natin. So, yun lang yun. Marami nagtatanong pala dun sa collagen na iniinom ko. Atomy din yun. So, yung collagen na yun, marami talaga binili yung asawa ko na collagen. Ito. Kasi ito lang talaga yung tumutulong sa aking Alam mo na, kailangan ano pa rin yung ano natin, yung ating face. Ay, naku, besh. Magka-40 na tayo, besh. So, ganun talaga. So, kailangan natin alagaan. Kasi, yan. Kaya kung makikita nyo, makintab-kintab yung mukha ko kasi talagang maintain yan. Kailangan daw mini-maintain natin. Hindi naman sobrang kinis, pero at least walang pimples. Wow! <laughs> May konti-konti lang. Pero, yun nga, kailangan ano talaga, everyday, dapat na-maintain talaga yan, no? Kasi, natutuwa ako kasi hindi naman to sa pagmamayabang, no? Kasi yung mga estudyante ko laging ano, "Oh, teacher, ilang taon ka na ba?" Yung ganito, ganyan. Siguro sa sobrang liit ko din, no? Yung height ko. Tapos sabi nila, ano, eh, ganito, 39 na ako. Tapos yung mami ko, ano, mas ano na daw, mas bata pa konti, pero mas matanda <laughs> daw tingnan. Mas matanda daw tingnan yung nanay nila. Maraming ano, kaya natatawa ako, kaya ang ganda pala, no? At hindi ako mahilig sa makeup. Okay? Natural lang talaga ako at hindi masyadong mahilig sa lipstick. Kasi yung asawa ko gusto natural. So, na-maintain ko yon basta as long as yung paglalagay ng cream o mga yung pang sun protection, SPF, yun, dapat na-maintain mo talaga yun. So, alam mo, mas gumaganda yung balat ko na nagkaedad kaysa nung bata pa ako. Kulang sa budget dati. Okay? <laughs> So, ngayon, may budget na. <laughs> Andiyan naman yung ano, support husband natin na <laughs> bumibili ng mga kailangan natin. So, that's all for today. Dami na, besh. 13 minutes na. So, yun lang. Na-share ko lang ang aking mga saloobin. Wow. At saka sa mga hugot sa buhay na parang baka, para maano naman, ma-encourage ko kayo. Okay? That's all for today. Bye! Bye, baby!
Bye-bye.
Okay.